Nako. <laughs> Arestado na si Digong. Ayan, panoorin niyo po kung ano ang current development sa pag-aresto nga kay Digong. Pero syempre, aalma dyan itong mga nasa paligid ni Digong. Kahit yung mga dati niyang tauhan sa Malacanang. Katulad na itong si Salvador Medialdea. O Medialdea. <laughs> Ang hirap ng name niya. Oh, ayan, yung dati niyang executive secretary. At yun nga, umalma siyempre dahil wala daw ipinakita na warrant of arrest. At ang isinilbi lamang daw ay red notice galing nga sa Interpol. Sa tingin ko yun na yun. Kasi siguro naman hindi ka pwedeng pakitaan or magkaroon ng red notice galing nga sa Interpol kung walang warrant of arrest. Siguro hindi lang talaga naipresenta at yan ata ngayon ang inangalngal nitong mga diehard na kuno ay hindi dumaan sa tamang proseso. Okay, so sige, siguro ang maganda dyan, gumawa rin kayo ng aksyon para nga questionin yung hindi magandang or hindi tamang proseso na sinasabi niyo. Huwag niyong daanin agad sa social media ang lahat para kahit papano, di ba? Mapanatag <laughs> naman yung mga DDS. Sinasabi na nga ba? So all along ay tama etong si Senator Trillanes na maaaresto na nga si Digong. At ang nagbigay din ng hint, kung naalala niyo po, sa pag-arestong ito ay ang mga nasa paligid din ni Digong, katulad ni Bong Go, katulad ni Harry Roque, kasama na rin si Panelo. Tapos syempre, sila yung una nagbigay ng hint, sila rin yung nagngangawa. In this case, hindi pwedeng sabihin na kaawaan, okay? Sabihin na natin, ang sigaw kasi ng mga DDS ngayon ay protect, protect Digong daw. <laughs> So ayan, na andito na tayo sa sitwasyon na protect Digong. Sa tingin ko, mas marami ngayon ang mga kababayan natin na natutuwa sa nangyayari. Ang naalala ko lang bigla nung mapanood ko yung balita ay yung mga biktima na matagal na itong inaantay. Nai-imagine ko kung paano silang naglundag sa tuwa, nag-celebrate sa tuwa dahil finally, eto, haharap na sa hustisya yung nagpahamak sa mga biktima, mga inosenteng biktima ng mga kababayan natin. Sa mga DDS dyan, <laughs> good luck sa inyo. Sabi na eh, ano daw? Hindi daw mangyayari na maaaresto si Digong? Ano daw? Naku no ay takot ang ICC kay Digong? Ano nga ba ang huling sinabi ni Digong tungkol sa ICC? Wala pala, minura lang niya.